Isa ka rin ba sa sawa na maging empleyado? Yung tipong ginagalingan mo pero imbis na dagdag sahod, dagdag trabaho. Sawang-sawa ka na sa corporate politics, sipsipan dito, sipsipan doon, siraan dito, siraan doon. Dahil sawang-sawa ka na sa pagiging empleyado, nag-scroll-scroll ka sa F B mo at dumaan sa feed mo ng isang opportunity na maging isang agent or broker. Ang agent na tinutukoy ko, yung mga insurance agent, property agent, uh, car dealer agent, alin ba mas maganda? Maging isang agent or maging isang empleyado? Isa ka rin ba sa sawa na maging empleyado? Yung tipong ginagalingan mo pero imbis na dagdag sahod, dagdag trabaho. Yung mga nakaka-relate dyan, huwag kayong magrarant dito, baka mabasa ni boss at masisi nyo pa ako na napagalitan kayo, di ba? So yung iba naman, nahit yung quota pero papizza lang ang reward sa'yo, pero ina-expect mo cash. Sino ba may ayaw ng pera, di ba? Tapos sawang-sawa ka na sa corporate politics, sipsipan dito, sipsipan doon, siraan dito, siraan doon. Dahil sawang-sawa ka na sa pagiging empleyado, nag-scroll-scroll ka sa F B mo at dumaan sa feed mo ang isang opportunity na maging isang agent or broker. Pwedeng life insurance agent, property agent, stockbroker, and et cetera. Kapag isip-isip mo, alin ba mas maganda? Maging isang agent or maging isang empleyado? Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito, mga ka-M T, dahil meron nagtanong sa atin ano raw ang pinagkaiba ng empleyado sa mga agents or broker dito sa Pilipinas. Siyempre, unang-una, ang isa sa pinakamalalaking pagkakaiba ng pagiging employee sa isang agent ay ang mga benefits. Pag empleyado ka kasi, entitled ka sa minimum wage, entitled ka sa overtime pay, na kahit madalas, eh, thank you, di ba? Sa mga nakaka-relate dyan, twelve hours ang shift pero ang bayad sa'yo eight hours lang. So, kahit papaano, paminsan-minsan binibigyan ka ng overtime, di ba? Kahit madalas, thank you. Ano pa ba? Sick leave, yan. Vacation leave, thirteenth month, di ba? Yung iba may mga extra month pa, fourteenth month, fifteenth month. Government benefits tulad ng S S S, Pag-ibig, PhilHealth, at hindi pwedeng hindi ibigay ni employer yan kasi baka sila ay matulfo. Ayan, di ba? Marami na dyan na inaabuso mga manggagawa, ang talagang naubos na ang pasensya at humingi ng tulong kay Senator Raffy Tulfo. At nakikita nyo yan, yung mga mababa ang pasahod, mga gwardiya natin, naabuso sila, walang overtime, mababa sa minimum wage. Yan, karapatan kasi yan ng isang empleyado at entitled sila dahil nakasulat yan sa batas. So, hindi pwedeng hindi yan maibigay ng employer or ng amo mo sa'yo. Sa pagiging agent or broker, pag-isahin na lang natin kasi almost similar lang naman sila.
Ang benefits na usually nakukuha nila nakabase doon sa performance nila. So tinatawag natin yan na performance-based bonus. So meaning to say, kapag nakahit sila ng certain quota or target, pwede sila makatanggap ng trip to Hong Kong, di ba? three days and two nights, all expense paid, libre pagkain, may budget pa, trip to ganitong bansa, katulad ng kaibigan ko, no, na palagi siyang M D R T sa Pru Life yun. Nakakalibre siya sa mga cruise, yung barko na yon, at nakakapag-enjoy siya sa mga ganong klaseng rewards na binibigay sa kanya ng company. Although hindi ko kabisado lahat-lahat ng mga bonuses or reward kasi iba't ibang company yan at iba-iba din yung pakulo nila kung paano nila mamomotivate yung mga agents nila ng mga quota. Kung ikaw eh, isang property agent or car dealer agent or insurance agent, tulungan mo ako, mag-comment ka dyan sa baba kung ano ang klaseng bonus or reward na natanggap ninyo at ano yung na-achieve ninyo para bigyan kayo ng ganong klaseng reward or ng bonus ng company na yon. So pangalawa sa pinakamalalaking pagkakaiba ng pagiging employee or ng agent ay pagdating sa pera or papaano ka ba binabayaran. So sino ba ang may ayaw ng pera, di ba? Siyempre lahat tayo. So pagdating sa employee or pagiging empleyado, basta minimum ang sahod na ibinabayad sa iyo ng employer mo or ng boss mo, ng amo mo, okay na yun. Wala nang problema doon. At wala naman nakasulat sa batas na kapag naka two years ka na sa company, entitled ka na sa increase. Wala naman nakasulat na pag naka five years ka na, dapat tumaas yung sahod mo, mas mataas sa minimum wage mo. Walang ganun na nakasulat. So, basta pasok sa minimum wage ang sahod mo, hindi mo pwedeng ireklamo ang amo mo or yung boss mo kahit na isang dekada ka na nagtatrabaho dyan at hindi ka naman nai-increasean. Kaya yung iba lumilipat, di ba? So, kasi wala silang laban sa ganun. Basta minimum, walang kaso doon. Yun ang parang negative sa pagiging employee, pero at least alam mo na may stable na pumapasok na pera sa'yo. So, sa agent naman, ano ang pinagkaiba nila? Sa agent naman, yung income mo is variable. Meaning to say, iba-iba. Minsan, malakas ang benta mo for this month, edi tiba-tiba ka, malaki ang kikitain mo. Pwedeng doble, diba? Kunwari, sa isang buwan, kumikita ka ng twenty thousand. Dahil tiba-tiba ka, pwedeng forty, fifty thousand ang kitain mo sa buwan na yon. Paano kung matumal? Medyo inalat ka nung buwan na yon. Ang expenses mo, steady yan. Tuloy-tuloy yan, buwan-buwan, halos ganyan ang ginagastos mo. Sa pagkain, renta, ilaw, kuryente, kung may pamilya ka, yung mga baon ng anak mo, tuition, et cetera. So, kung matumal ka, so kung mostly ang kinikita mo twenty thousand per month, baka ten thousand lang, baka hindi sapat, di ba, for a monthly expenses. So, example lang yung ganung klaseng amount, no? So, to help you decide, saan ka ba komportable sa pagkakaroon ng stable na salary, buwan-buwan may pumapasok, alam mo kahit papaano kung magkano yung papasok sa'yo pagkatapos ng isang buwan or kinsenas katapusan, mas gusto mo ba yung ganung klaseng setup? Or mas gusto mo yung may challenge, mas gusto mo na kapag marami kang benta, medyo sinipag ka ngayong buwan, Mas malaki ang commission na matatanggap mo, mas malaki ang kikitain mo. So, nasa sa iyo yun, diba? Pero ito ang advice ko, if you are undecided, pwede naman both. Pwede mag-stay ka muna dyan sa pinagkakatrabahuan mo, pagiging employee, tapos mag-work ka as an agent, pwedeng gawin mo lang siya bilang side hustle, sideline mo, and kapag nakikita mo bumubuelo ka na, lumalaki yung kita mo sa pagiging agent mo, dyan sa commission mo, dyan sa sideline mo, nakakabisado mo na, mas malaki yung kinikita mong commission kumpara dun sa sinasahod mo sa company, saka ka na mag-focus full-time sa pagiging agent. Ang rule of thumb ko dyan, yung kinikita mo sa commission dapat more than double dun sa sinasahod mo. So kung sumasahod ka ng thirty thousand per month, forty thousand, tapos yung commission mo, kumikita ka ng halos eighty thousand, pwede mo nang iwan tong trabaho mo. Bakit ko sinabing doble? Kasi syempre may mga araw na or buwan na, kagaya sabi ko, matumal. So paano kapag matumal ka? Hindi mo naman po pwede sabihin, ay, hindi mo na pwedeng kumain na. So kailangan nakakalculate mo or kalkulado mo yung mga ganong bagay. So yun yung punto kung bakit dapat more than double ang kinikita mo sa pagiging agent, sa sideline mo, bago mo iwan yung trabaho mo. Kasi walang seguridad na buwan-buwan, ito yung fixed amount na matatanggap mo. Ikatlo, control by employer. Of course, alam natin na kapag empleyado, merong full control ang employer sa'yo, ang boss mo or ang amo mo. Halimbawa, gusto mo mag-leave kasi birthday ng anak mo, kasi Pasko, New Year, merong final say ang management at pag sinabi nila na decline ang leave request mo, wala kang magagawa. Sad face ka na lang, di ba? Comment down below yung mga nagtatrabaho sa fast food, sa mga grocery, di ba? Na gusto ninyo mag-leave tuwing Pasko para makasama mo yung pamilya mo, para makapag-celebrate kayo, magsalo-salo, magkakasama. Pero hindi pwede eh. Kumbaga, lagi nilang sinasabi, peak season, hindi ka pwede mag-leave, di ba? So, kahit nga mag-off sa linggo, pahirapan pa ma-approve. Linggo lang yun, ha? Kasi ang sasabihin nila, peak season. So, di ba, laging may final say yung boss mo or yung supervisor mo. Kaya, minsan, tinotropa mo yan para magaan ang loob sa'yo at ma-approve ka, di ba, sa leave mo. Pagdating naman sa mga agent, ah, lagi kong sinasabing agent, hindi yung nakikita mo sa mga pelikula, no? Ang agent na tinutukoy ko, yung mga insurance agent, property agent, car dealer agent, usually, wala silang ganong klaseng restriction. Kung anong oras gusto nilang pumasok, pwede. Siguro meron lang certain times or requirement na ipagpapareport yung agent na yon or pag need niya ng ganitong klaseng training, kailangan nilang umattend, kailangan nilang pumunta sa opisina. Siguro ganun lang. Pero minimal to no supervision ng employer or control by the employer. Yung strictness nila, hindi katulad sa pagkakaroon ng isang full-time job, ika nga. So kung gusto nila mag-leave, edi go unless merong naka-specify dun sa contract bago sila pumasok or pinirmahan bago sila pumasok sa pagiging agent na yun. Ito din sa isa sa kagandahan ng pagiging agent, wala masyadong pakialam yung company, depende sa diskarte mo para makabenta ka as long as it follows the company policy, or procedure, wala kang magiging problema. So kung ikaw yung tipo ng tao na feeling mo magaling kang dumiskarte, you can do it on your own at ayaw mong minamanduhan ka ng ibang tao, edi go. Diba? Mas pabor sa'yo ang maging isang agent. Kaya kung makikita mo, may mga insurance agent dyan na gumagawa ng sariling F B pages, mga property agent, mga house tour, di ba? Nagbibideo sila, nag-vlog sila. So wala ganong restriction sa mga ganyan. Mga educational videos, okay lang yan. Meron silang freedom to do that. Pero kung mapapansin nyo, di ba, sa ibang bansa, merong isang employee ng Amazon, di ba, nag-vlog siya at bawal pala kasi trade secret, di ba? Sabi bawal yun for, for privacy. Ang ginawa is parang sinuspindi nila yata or tinanggal yung empleyado na yun kasi kumbaga mahigpit, may control yung management. Meron silang final say kung anong pwede at hindi mo pwedeng gawin. Pero sa pagiging agent, para kang freelancer, malaya kang gawin kung anong gusto mong gawin as long as it follows the company procedure at hindi nakakasira dun sa imahe ng company. Although yan lang naman tatlo ang mahalagang tandaan na malaking pagkakaiba ng pagiging isang empleyado versus sa isang pagiging agent. Una, of course, benefit. Pangalawa, sahod or kaperahan or kung paano ka mababayaran or compensation. Pangatlo is management control. Yan lang naman yung main na huge difference between employee and agent. Pero dahil alam ko na subscribe ka sa video natin, bibigyan ko na rin kayo ng bonus. Ito medyo advanced na kaalaman pagdating sa ganyang usapin, no? So una, pagdating sa filing of taxes, of course, pag empleyado ka, mostly employer mo na ang bahala dyan, sila na ang namroblema. Pero pagdating sa agent, ang agent mismo ang namroblema sa sarili nila kung paano sila magpa-file ng taxes as self-employed. So marami din akong mga kakilalang mga ganyan, mga freelancer ang nag-avail ng services ng isang accountant kasi hindi nila alam paano gagawin yung mga yon. Pagdating naman sa kagamitan, pag empleyado ka, mostly ang company na ang magpo-provide ng laptop, computer na gagamitin mo. Pero kapag agent ka, sariling gamit mo yan at hindi yan ipro-provide ng company na pinagtatrabahuan mo or parang pinag-i-agentan mo, di ba? So, sariling P C mo yan, sariling gamit, internet, di ba? So, pagdating naman sa security of tenure, yan. Ang empleyado is protected yan ng labor code, kaya disadvantage ng mga agents yan kasi wala silang security of tenure. Meaning to say, anytime pwede silang alisin unless specified again doon sa contract na pinirmahan ng agent na yun. Pero sa mga empleyado, pagdating sa em- employee, hindi sila basta-basta pwedeng tanggalin not unless meron silang ginawang major or grave misconduct. Nagnakaw sila, nakipag-away sila, meron siyang ginulpi, meron siyang sinaksak, di ba? Merong crime na nangyari, doon pwede siyang tanggalin. Pero hindi siya pwede, pwedeng tanggalin on the basis na, ay, ayoko na sa'yo or pangit mo, ganyan. Walang ganon sa employee. Walang discrimination na kumbaga pwede mo siyang ireklamo at ilaban. Kung merong grave misunderstanding at gusto mong mag-file ng reklamo, ang employee pwede mag-file or lumapit sa mga ahensya ng DOLE or N L R C. Pero usually ang agent walang ganon eh, regulating body na kunwari may reklamo sila, punta sila sa DOLE, wala, wala silang ganon. So diretso yan mostly sa korte kung may reklamo sila. So medyo dehado naman ang agent pagdating sa ganong part. Hindi sila protected ng Labor Code. So ayan mga ka-M T, yan ang malaking pagkakaiba ng pagiging isang empleyado o ng isang agent. I hope nakatulong itong video na ito sa inyo.